So mao ni ang moment nga i-recommit nimo imong kinabuhi. Natugutan nimo si Lord nga siya nay mo-rule, siya mamuhat ug siya mohimog transaction para nimo. Makita nimo in the coming days nga naa gyud buhaton ng Ginoo, i-empower ka sa Ginoo, i-equip ka sa Ginoo nga mahimo kang galamiton aning panahon na karon. Abi nimo karon nga season, nag-raise up si Lord og mga batan-on kay panggamiton sa Ginoo nga magwali.
Bira gamay bira.
So ikaw kamo kay nalipay ko kay kamo mga Naamo ana nga tribo sa Higaonon nga tribo.
Gunitan ana naon dito.
Kung walay taong mubati nila para sa Ginoo, wala gyud maka-reach out nila. Hantod nga kamo mubati. So probably nga kani nga panahon karon usa mo sa mga taong gipili sa Ginoo Aron gamiton para nila.
Gamiton dito.
Kanang bitaw sa Bible sa John chapter 15 nga dili kamong nagpili nako. Ako ang nagpili ninyo. Giapwenta sa Ginoo to bear fruits, mamunga og kalag. So try to imagine, ang nagpili nato Dios. Makapangutana ka, "Pastor, sure ka nga ang Dios mo nagpili nako?" Sure. Kini pa lang daan nga oras karon wala ta nagdahom nga mag-Bible study ta. Meaning, kay kung naa man goy pulong, indikasyon na nga ang Ginoo nanulti.
Dire rin ko.
Gi-remind ta sa Ginoo tungod kay gitawag ka. Pag naipulong sa Ginoo, meaning naa siya gisulti nimo. Kay gusto sa Ginoo gamiton ka, pahinumduman ka, i-restore ka. So karon nga oras, atong paharion si Kristo sa atong kasing-kasing. May ka nga, "Pastor, naghari naman sa una." Siguro kay nakapangalagad ka, pero tungod kay base sa iyong testimony nga mibiya ka. So mura bag prodigal son nga ang amahan nagpadayon naghandom nga mobalik. Kay kita may naghimog desisyon nga motalikod niya, milayo niya. Pero ang Ginoo wa kabsig pamaagi. Naa siya'y gipanggamit gyapon sama karon. Mahimo may instrumento sa Ginoo para ninyo. Ma-remind mo nga labaw sa tanan ang gugma sa amahan imong masabtan ug mabati pag-usab nga di ay ang Ginoo wala mibiya nato. So karong oras sa James og si Brad Alonso, ang Bible nagsulti, last nga verse akong ipasabot sa inyo.
Alonso.
Roma 10:9. Kung isugid nimo sa imong baba nga si Jesus siya ang Ginoo og mutuo kinasingkasing nga si Jesus nabanhaw gikan sa mga patay, nan ikaw mamaluwas.
Oo, kasi ang pagkaban.
Now, ang buot pasabot diha, Nga kining atong baba o kasing-kasing, naa diya ang combination sa pagtinuoray nga pagtuo mahitungod sa Ginoo. So naa man mga tao nga may lang tumoy sa dila pero layo ang ilang kasing-kasing. So karon, nganong gusto man sa Ginoo isugid? Kay diya sa pagsugid naa diya ang kinabuhi. In ang Bible nga life and death, kinabuhi ug kamatayon, gahom sa atong dila. Pastor, anong kinahanglan maisugid? Aron naay pag-execute sa gahom ug authority. Lahi man ang magpakahilom lang. Isugid gyud nato nga si Jesus siya ang atong Ginoo. Ang pulong Ginoo meaning agalon, tag-iya sa imong kinabuhi. Nganong gikinahanglan ang pagsugid? Aron atong isugid nga si Jesus siya'y atong agalon. Og unsa ganito? Og mutuo sa kinasingkasing. Tungod kay ang atong pagsugid sa Ginoo di pwedeng misugid lang tungod kay feeling mo lang. No. Ang pagsugid nimo in ang Bible gikan sa sulod. Isugid nimo nga nay pagtuo nga si Jesus buhi siya sa walay katapusan, nga nabanhaw gikan sa mga patay. Once kana imong tuoan, garantisado nga ang imong pangalan isulat sa libro sa kinabuhi. Mao nay paagi sa kaluwasan, dili lang kay reliyon. Ang paagi sa kaluwasan tungod kay mituo ka sa kinasingkasing. Amen. Og sa diyang mituo ka sa kinasingkasing, diha na mosunod ang desisyon sa pagpagamit sa Ginoo. Kay nga naman, imo namang gi-commit imong kinabuhi. Nga imo namang gihatag imong kinabuhi. So make sure nga magpagamit ka. Muna mo simba ta, Bible study ta, ipadayon nato ni natay panahon, at least na naman si James diha. So i-continue nato aron ma-disciple kay one day mabot panahon manindog mo sa iyong mga lugar, may sugod nga magwali sa pulong ni Kristo.
Bilang panganay po, Pastor.
Amen. Magsugod sa testimony, kung makabisit mo sa simbahan, Mag-share mo testimony.
Ugma kuyog mo. Sa kuwan.
So kana ang importante desire. Nga Lord, gamita ko. Mangandoy ka nga gamiton ka aron i-empower ka sa Ginoo. Amen. So karong orasa andam mo nga maghimo tag sinner's prayer. Mao ni ang moment of reconciliation. Pag-recommit sa iyong kinabuhi nga moingon ka, "Lord, ihalad nako pag-usab ang kinabuhi."
Reconfirm.
Amen.
Matuod gyud kayo.
So inyo gyud ang buhaton sa kinasingkasing nga gikan karon tugutan nato si Lord nga siya nay mag-una sa atong kinabuhi. Kay kaning kalibutan, kahilayan, humana ta ana. Ang ato karon nga si Lord na maoy mag-una nato karon.
Amen.
Amen. So maghimo tag prayer. So Alonso, maghimo tag pakigsaad. James, duko na to atong ulo. So maghimo ta ani nga pagampo. Akong challenge sa inyo nga buhaton ninyo ni sa kinasingkasing nga Naay pagtuo. So karong orasa, nagtuo ko nga naay gahom sa Ginoo molihok karon sa kasing-kasing. Wala ko masayod kung sa pagbati ninyo karon. Pero kung mabati ninyo presensya sa Ginoo karon, flow lang mo, ay kahadlok. Ganahan mo muhilak sa Ginoo, hala hilak. Kay karon nga moment, nagtuo ko nga ang kamot sa Ginoo muhikap sa iyong kasing-kasing. Tagaan mo kagawasan. Karon ang oras iyang kagawasan. Wala ko nasayod sa kahimtang siyang panimalay, kahimtang siyang pamilya. Apan tungod kay ang Ginoo na plano nga nindot.
Amen.
So karong orasa, ihalad imong lawas, kalag ug espiritu. Ato ang punon nga natay kapakyasan. Ato ang punon nga natay kakulangan. Apan atong tugutan ng Ginoo, siya na'y manag-iya karon. Wala na'y gahom ang yawa sa atong kinabuhi. Tugutan nato si Lord Jesus. Nagikan karon ang iya ng gahom mo'y mo-operate sa atong kinabuhi. Hallelujah. Pwede ba isa na ito itong makamot? While nakadungo mo. While nakadungo yung ulo. It's a sign of surrender. Uban ani nga mubo nga pag-ampo. Atong buhaton des pagtuo. Langitnon nga Amahan. Atong balikon, langitnon nga Amahan. Diyos nga magagahom sa tanan. Salamat, Amahan, sa imong mensahe karon. Akong gidawat sa kinasingkasing. Kay ang imong pulong kinabuhi man. Ang imong pulong kahayag sa akong kinabuhi. Akong giangkon, Ginoo, nga ako dunay kapakyasan o kakulangon. Nakasala ko kanimo sa hunahuna, sa buhat, o sa akong pagpamulong. Mituo ko, Amahan, ang imong bugtong anak na si Jesus namatay babaw sa krus sa Kalbaryo. Gilubong ug nabanhaw. Kay iyang gilukat ang akong sala. Iyang gibayran akong kinabuhi. Ginoong Kristo, salamat nga imo kong gipili. Imo kong giluwas. Busa gikan karon, ikaw na'y manag-iya sa akong kinabuhi. Harii ko gikan karon. Ikaw na'y magdumala. Gamhi akong kinabuhi. Pinaagi sa imong balaan ni Espiritu. Gamita ko, Ginoong Jesus.
Gamita ko samtang panahon pa. Bisan sa akong pagkabatanon, andam ko, Ginoo, nga imo kong gamiton. Nga gikan karon, dili ko mahadlok, dili ko maulaw, nga ako isulti sa uban nga dunay Jesus nga manluluwas, nga ikaw ang dalan, kinabuhi ug ang kamatuoran. Way makadto sa Amahan gawas lamang kaniya. Ginoong Hesus, karong orasa, isulat akong pangalan sa libros kinabuhi. Hinumdumi ako sa adlaw nga ikaw mobalik. Salamat, Lord Jesus, sa kinabuhing dayon nga imong gisaad kanato. Salamat sa imong paghinlo, pagpapas sa tanang sala sa akong kinabuhi. Gikan karon, Ginoo, ikaw na'y matuman ang imo nang pagbulutan matuman sa akong kinabuhi. Dalaygon ka, Ginoo. Dalaygon ka, Ginoo. Salamat, Lord Jesus. Salamat, Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Oh, dayga si Lord. Salamat. Imo ang kaugalingong pagampo. Buhata bisan sa hilom. Kay gikan karon, human sa iyong prayer, mag-ampo ta og spiritual breakthrough, spiritual deliverance. Mutana ko sa inyong duwa na ba may gawiran nga haba? Anting-anting. Hallelujah. So gikan karon, si Kristo na ang atong tigpanalikod. Siya na'y atong magbalantay, wala na'y makulang kanato. Tuan ug lauman nato. Hallelujah. Hawit ka kamot. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. Lord, salamat kaning duha ka mga kinabuhi. Right now, in the name of Jesus. Mahimo mong gawas nun. Gikan sa tanang tunglo sa sala. Gikan sa tanan nga kaliwatan nga demonic practices. Ang tanang tunglo gikan sa kaluluhan. Karong orasa akong giputol. By the authority of the name of Jesus. Maputol ang tanang generational curse gikan sa kaliwatan. In the mighty name of Jesus, I release freedom right now by the power of the Holy Ghost.
You are free indeed. Beginning this very moment. Your lives will be no longer be the same again. In the mighty name of Jesus Christ. Lord, gikan silang alimpulong ngadto silang napalapa. Kini nga kinabuhi na ilalom sa imong gahom. Mailalom sa imong pagbulutan. Akong ibadlong ang tanang monitoring spirit, tanan nga mga demonic nga na-assign sa ilang mga pamilya, akong gibadlong in the mighty name of Jesus. Akong gi-disarm, akong gi-cancel ang tanan nga mga monitoring spirit in the mighty name of Jesus. Tanan nga manipulation spirit, unclean spirit, in the mighty name of Jesus. Ilang kasing-kasing, Lord, gikan karon mahinluan by the blood of Jesus. Mga kaligutgot, mga pagdumot, kasakit sila kasing-kasing. Akong gibadlong in Jesus' mighty name. Gawas sa ilang mga lawas karon.
Amen.
In Jesus' name.
Amen. In Jesus' name.
Any demonic spirit, pagbati nga dili iya sa Dios, gawas in the mighty name of Jesus.
Yes, Lord God.
Gawas in the name of Jesus.
Command
Out in the name of Jesus.
Clean spirit.
In the name of Jesus.
Name of Jesus.
Any hiding spirit na naa sa sulod, mga pagbati nga dili iya sa Dios. Gawas in the name of Jesus.
Sa mga butang.
Gawas in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth.
Sa mga tao.
Lord, akong gisugid karon ang bag-ong pagbati diya kanimo.
Amen.
Kalinaw, kalipay.
Amen.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ma-release, Lord, ang ilang pagbati karon.
Peace.
The joy of the Spirit upon them from this day forward.
Joy.
The joy of the Spirit, peace and joy of the Holy Ghost, mabatunan nila karon.
Yes, Lord.
Lord, salamat sa iyong pag-raise up na niya kinabuhi. Nga one of this day, mubarog sila nga maisugon, Ginoo, nga dindili maulaw, musulti sa ebanghelyo sa kaluwasan ni Kristo.
Kaluwasan. Healing.
Lord, salamat nga imong usbon ang tanan, Ginoo, nga detalye silang kinabuhi.
Tarong.
Mahiuyon ang tanan diha sa imong kabubut-on. Gikan silang hunahuna, pagbati ngadto silang binuhatan.
Restored.
Lord, gamitan ni nga mga kinabuhi.
Yes, Lord.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Yes, Jesus.
Wala na'y gahom ang tanan nga pagpamuhat sa kaaway sa ilang kinabuhi.
Jesus. The break
Gikan karon, wala na'y kagahom. No weapon shall form against them shall prosper. Greater is Jesus that who is in them than who is in the world. Lord, salamat nga kini nga mga kinabuhi Nga ilalom sa imong gamhanang pako. Pildido na ang tanang planos kaaway batok kanila. Dili mo lampos ang tanang buhat sa kaaway. Lord, mamunga kinig daghang kalag in the name of Jesus. Mamunga kinig daghang kalag in the name of Jesus.
Hallelujah.
The Spirit of the Lord is upon you right now. Be filled with the Holy Ghost in the name of Jesus. The fire of the Holy Ghost.
Amen, Lord.
Be filled with the Holy Ghost. Lord, salamat ibutang nimo ang imong pulong siyang ngabil.
Yes, Lord.
Gikan karon, Ginoo, mudan-ag ang imong kahayag ani.
Amen.
Gikan karon, Lord, makita ang imong glory. Dili na siya malukit sa tanang klaseng witchcraft, tanang klaseng demonic spirit, any demonic darkness in this planet Earth. This precious life, Lord, they are under your wings, O Lord. They are covered by the blood of Jesus.
Amen.
They are wrapped by your glory.
Lord Jesus.
And Lord, I command the angels from heaven that from this day, your angels of assignment will take charge over them.
Amen.
Wherever they go, asa silang paingon, your angels of assignment will always go ahead over them.
Glory to your name, Jesus. Praise Lord Jesus.
They are guarded by your warring angels in the mighty name of Jesus. Salamat sa kagawasan ani nga makinabuhi.
Hallelujah, Yahweh.
Gikan karon, Lord, salamat sa kalipay nga wala sukay nga ilang mabati.
Hallelujah. Hallelujah.
Hingpit nga kagawasan in the name of
Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob.
Salamat, Lord, ang ilang kasing-kasing mobati og labihan kauhaw kanimo.
Amen, Jesus.
Tinguha labaw sa tanan sa pagpagamit kanimo.
Amen, Jesus.
Lord, salamat nga mahimo kaming usa sa ka, Lord, usa ka lawas diya sa trabaho. Mamuhat mi alang sa imong parasan.
Yes, Jesus.
Salamat silang pangandoy nga mutubo sila, Lord, diya sa kaybalo. Mutubo sila, Lord, diya sa pag-ila kanimo. Ang ilang mga panimalay, ang ilang sakop silang pamilya, Lord, mga luwas silang tanan, pinagi silang kinabuhi. Kay gamito nimo sila, Lord, in the name of Jesus. Muuswag di nga kinabuhi. Sa tanang area o sa tanang aspetos ng kinabuhi, ma-develop ang ilang potentiality. Ang abilidad nga naa nila, madiskubrihan nila. Lord, i-raise up nimo sila, Lord, nga labihan ka epektibo sa imong buluhaton. Lord, in these last days, salamat usa ni sa mga katawhan nimo. Nga Lord, sama sa agilang nga mulupad nga dili pagakapuyon.
Yes, Jesus.
Nga di Lord, ang ilang tinguha sa kanunay mupuyo sa imong presensya. Salamat, Lord, sa kinabuhi sa akong mga igsuon. Lord, ako silang gi-bless by the authority of the name of Jesus. Ako gisugid ang imong langitnong bahandi, ang imong espirituhanong bahandi nga ilang mabatunan ug ilang ma-enjoy.
Amen. Amen, God.
Walay makakawat sa mga butang nga alang kanila.
Yes, God.
Sa mga panalangin nga espirituhanong butang, walay makakawat.
Amen.
Gikan karon ila ning mabatunan, Lord, ug sinilyado kini sa gahom sa Santo Espiritu.
Oh, Jesus.
Salamat, Lord. Muuswag sila sa tanang area silang kinabuhi.
Jesus.
Among gi-celebrate karon, Lord, ang imong pagkamaayo.
Amen.
Salamat niini nga moment of reconciliation and the moment of recommitment, Lord, sa ilang kinabuhi, that once again they are more than willing, Lord, to be used by you for the expansion of your kingdom.
Amen.
Salamat regardless sa ilang mga edad. Apan salamat nga imo silang gipili tungod kay duna kay nindot nga plano alang kanila. Father, nining kagabion, ikaw ang angayan nga pasidunggan sa among kinabuhi. Kay ikaw ang nagpili o nagtawag kanamo nga diin mabuhat namo ang imong hingpit nga plano alang sa among kinabuhi.
Amen.
Salamat, Lord, sa imong bendisyon panalangin. Angayan kang mudawat sa tanang himaya, dungog, gahom, pagpasalamat, Lord, alang lamang kanimo sa walay katapusan. In Jesus' name. Amen.
Amen.
Amen. Amen.